Nagpanik si Jenna at nag-alala ng husto sa kalagayan ng kanyang ama matapos nga marinig ang balita mula kay Maki na ito ngang si Aling Susan ay mai- maitim na balak at iniisip nito na maging itong si Betsy ay kasabwat. Kaya agad namang i-rescue niya ang kanyang amang si Robert dahil alam nito na nasa panganib nga siya, lalo't mag-isa ito. Naalala niya kung ano ang magagawa ng mag-ina pagdating nga kay Robert. Alam nila na sasamantalahin ni, ni Aling Susan at nitong si Betsy ang kahinaan ngayon ni Robert, lalo't wala itong kasama at nag-iisa ito. Naisipan na kasi ni Jenna at nitong si uh, Gerald na lumayo muna at bumukod dahil sa hindi matanggap ni Robert itong si Gerald at ninais nito na ipaglaban ang kanyang pamilya at kung saan man siya ay isasama niya ang kanyang pamilya dahil pinaprotektahan ito at gusto nitong maging buo dahil sa napatawad na nga siya nitong si Jenna. Napilitan si Jenna na piliin nga itong si Gerald dahil gusto nito ng buong pamilya. Ayaw niya kasi na lumaki ang kanyang anak na si Mindy na walang ama sa tabi. Agad-agad ay nagmamadaling nagtatakbo nga itong si Jenna sapagkat inaalala niya kung ano nga bang nangyari sa kanyang ama, lalo tinatawagan niya ito ngunit hindi naman ito sumasagot. Hanggang sa malaman na nga lang niya na, na sa ospital na nga ito at naisugod na nga matapos nga itong inatake sa puso. Dito naman ay kukumprontahin nga nitong si uh, Jenna, itong si Betsy at itong si Aling Susan. Tingin niya kasi ay may ginawa ang dalawa kung bakit ito napunta sa ospital. Hindi nga umaamin ang dalawa, todo deny ang mga ito. Hanggang sa umabot na nga sa sampalan dahil sa sobrang inis nga nitong si Jenna. Batid niyang may ginawa ito, hindi lamang ito nagsasalita. Hanggang sa malaman na nga ni Jenna ang katotohanan dahil sa paghila niya ng naturang bag ay nakita niya ang mga, mga gamit ng kanyang daddy at dito niya nalaman na ito pala ay pinagnakawan, kaya naman pala inatake ito sa puso.